Diwata, nagsalita na sa isyong ginagatasan daw siya ng mga vloggers. Viral nga ngayon sa social media ang pahayag na ito ng owner ng Diwata Pares Overload na si Diwata. Dito ay sinagot niya ang mga isyong ginagatasan lang daw umano siya ng mga vloggers, kung saan ay palaging nagbavlog sa kanya at sa kanyang sikat na parisan. Ayon kay Diwata, nakakatulong pa sila sa akin, yan ang naging paglilinaw ng viral food street food vendor at internet personality na si Diwata, kaugnay ito sa kumakalat na isyu na ginagatasan daw siya ng mga vloggers. Na-open ang topic nang tanungin siya ng video creator na si RTV na ibinahagi niya sa kanyang Facebook account. Hindi maintindihan ni Diwata ang usap-usapang kontrobersya dahil hindi naman daw siya hiningian ng pera ng mga vloggers. Malaking tulong pa nga raw ang pagpunta ng mga ito sa kanyang parisan, dahil mas lalong nakilala ang kanyang negosyo at dama-dami ang mga nagpupunta. Hindi ko iniisip na ginawa akong gatasan kasi in the first place, wala naman silang hiningi na pera bagkus nakakatulong pa sila sa akin para e-vlog, para dumami yung customer, dumami yung makakita para makilala ang Diwata Pares, paliwanag pa ng sikat na social media star. Pagpapatuloy pa niya, so, pagdating dyan, sa gatasan na words, hindi ko na alam kung paanong gatasan kasi hindi naman kayo nanghihingi sa akin ng pera, wala naman akong binibigay, pag kumain kayo nagbabayad naman kayo. Sinabi pa nga ni Diwata, walang pinipili at bukas ang kanyang tindahan sa lahat kahit ito raw ay mga basher at hater. Sabi ko nga welcome lahat dito, bashers, vloggers, newscaster, honest review, hindi honest review, welcome aniya. Sa comment section naman, maraming fans ang lalong humanga at bumilib sa kabaitan at pang-uunawa ni Diwata. Ito ang ilan sa mga komento mula sa mga netizens, napakabait talaga at napaka-professional talaga, kahit sinasabi niya na hindi siya nakatapos ng pag-aaral pero ang ugali niya napaka-humble, sana wag kang magbago langga. Buti pa si Diwata maunawaan kayo pero yung ibang nakaangat na di nila maintindihan ang point kung bakit content niyo si Diwata. Ang importante lang naman you ask permission to take videos and respect his business. Huwag maging sagabal sa negosyo ng tao, your content has a purpose also, you earn money but in return you're giving him free promotion in his business. Yes, true, dapat magtulungan tayo para umangat bawat isa, hindi para ilaglag ang isa't isa kaya mas madami pa blessings dadating sa'yo. Kaya siya blessed kasi totoong tao siya, wala siyang taong tinatapakan at wala siyang paki kung aangat ka kasi gusto niya pareho tayong aangat sa buhay. Samantala, kamakailan lang ay inaresto si Diwata dahil sa kasong slight physical injuries na isinampalaban sa kanya noon pang 2018, hinuli ng mga autoridad o kooperatiba ng Pasay City Police Warrant and Subpoena WSS si Diwata o Deo Balbuena sa tunay na buhay nitong Martes ng umaga, April 16. Base sa report, Inaresto ang social media star bandang alas 10 ng umaga sa pag-aari niyang Parisan, na matatagpuan sa Diokno Boulevard, Barangay 76 sa Pasay City. Ngunit agad din namang nakalaya si Diwata matapos makapagpiyansa ng nagkakahalagang 3,000 pesos.